Ito yung bago naming accommodation. Ito na yung pangatlong lipat ko. At ito yung style ng kanilang accommodation, ng aming accommodation. Yan. Mga brick siya. Old house. Parang old house dito sa Poland. Tapos may barbecue area doon. Tapos may dining area din. Dito pwede kaming mag-inom-inom. Pero dahil sa busy-busy ng trabaho, hindi magawang makapag barbecue sana. Yan. Ito yung style ng, yan yung harapan ng bahay. Yan yung harapan ng bahay. Yan. Yan yung style ng harapan ng bahay. Ganyan siya. Ganyan siya, guys. Yan. Ganito siya, guys. Yan. Yan yung harapan ng kanilang bahay. Tapos dito yung kanilang gate. Yan. May mga tanim din. Balik tayo sa barbecue area. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung harapan ng bahay. <coughs> Yan. Bali, ang klima ngayon dito is mainit, na nagsasalubong ang mainit at saka lamig. Kasi nga patapos na ang summer, autumn na ngayon. Papasok na ang autumn. Kung papasok ang autumn, yung lamig habang parating ang December yun, lumalamig siya. Magbabago na rin yung mga kulay ng mga dahon kasi nga palamig na. Yan. Ito naman sa likod ng bahay. Ganyan naman ang kanyang itsura sa likod ng bahay. Yan. Yan. Hindi lang nami-maintain ng maayos itong kanyang, hindi na napuputulan yung mga damo. Kasi nga itong bahay na to is pinarerentahan. Bali tatlong klaseng lahi ang nakatira dyan.
Polish, Filipino at saka ano na yung isa? RJ Bigistan, parang mas mga Muslim sila. Yan, pupunta ko kayo sa may imbakan sila dito ng tubig eh. Kasi kung sakaling i-improve ito at gagawing may landscape, kailangan may tubig. Siguro kailangan may tubig. Yun yung pagkakuha ko, kaya may kwan dito parang imbakan ng tubig ba. Yan, imbakan ng tubig. Pag sa atin to, maraming mga bata nang naglalangoy dito. Yung isang kasama nga namin eh, planong magkwan dito, mag-swimming daw. Eh, nakakatakot naman sa ilalim at saka parang malinis naman yung tubig pero sa ilalim niya, pakita ko sa ilalim. Parang sa ilalim niya may mga lumot-lumot. Baka kung mag-swimming ka dyan, may stuck ka dyan, patay. Yan, may mga lumot-lumot sa gilid. Yan. Ito, sakop pa rin ng bahay. Ang lawak, ang lawak. Hindi lang nami-maintain kasi nga wala eh. Naparentaan na. Pero ang dami nilang mga puno. Yan oh. May mga puno sila. Yan yung isang kasama namin. Isang Polish. Yan yung kasama namin, Polish. Yung isang kasama ko na Pilipino nagluluto. Kasama ng Muslim. Kasama ng RG Bigistan yata yun. Ito, may mga wild din silang mga kwan dito. Ito yung mga wild nila na mga bulaklak dito. Oh. Ito parang damo lang dito. Damo, ang ganda. Ganda. Yan, mahangin lang kasi dito. Mahangin guys. Mahangin. Marami silang mga klaseng mga wild dito ng mga bulaklak eh. Na pag sa atin, ginagawang pang dekorasyon. Ano? Yan. Yan, may kwan din dito. Puno ng mansanas. Pero maliliit, maasim. Maasim yan.
Yan, may mga puno sila ng cypress dito. Ang dami. Yan, oh. Puno ng cypress. Tapos may kakahuyan dito sa loob. Sakop din ng bahay yan. Ngayon guys, pakita ko yung kan. Ipapakita ko yung kabilang bahay. Ay, may kon pa pala dito. May parang daluyan ng tubig. Yan. Ang daluyan ng tubig. Yan, oh. Lamig ng tubig na yan. Try natin. Ang lamig. Lamig, malamig, malamig siya. Parang yung kwan, ang kwan ng lamig is yung nagpunta ka ng yan. Ito, ang ganda ng bahay pero hindi ko lang maipakita sa inyo. Baka sabihin eh. Pero ang gaganda ng mga bahay dito. Oh. Yan. Tapos meron pa dito sa kabila. Yan, mga puno. Parang yung kanyang balat is parang sa pine tree. May mga ganyan din. Pero hindi siya pine tree kasi yung dahon niya is ganito. Ganito yung dahon niya. Yan yung kanyang dahon. Hindi tulad ng... Pero yung balat niya parang sa <laughs> pine tree. Yan, gusto ko lang i-document yung bagong linipatan namin na tirahan.